Para sa mga gustong magtrabaho sa labas ng bansa, paalala ng otoridad na mag-ingat sa pag-a-apply para hindi mabiktima sa illegal recruiter. Alamin ang detalye sa live report ni Alan Domingo ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Alan?
Sa Kalaboso ang 9 na katao na naresto ng NBI matapos masangkot sa malawakang illegal recruitment dito sa Cebu.
Dito kayo lahat.
NBI, NBI.
Dito kayo lahat.
Ito ang actual footage na kuha ng National Bureau of Investigation sa nangyaring entrapment operations na ikinasa sa Talisay City, Cebu noong nakaraang linggo. Naaktuhang nagsasagawa ng recruitment seminar ang mga akusado.
This operation originated from the complaint of around 40 victims. These victims were recruited for non-existent jobs in Australia as mango and coconut workers.
Isinampa ng NBI ang reklamong large-scale illegal recruitment laban sa arestado na umano'y sangkot sa operasyon. Natanggap ng NBI 7 ang reklamo laban sa mga illegal recruiter noong nakaraang taon. Target ng grupo, dumami ang sasali sa recruitment process. Ang mga unang na-recruit ay iniingganyong mag-recruit ng iba pa. Ang siste, mas maraming ma-recruit, mas malaki ang tsansa na makapagtrabaho abroad.
Mag-recruit, mag-recruit, tapos dalhin dito. So naisip ko na na ito ay isang scam.
Ang sinabi ng team leader namin, pag maabot ng 3,000, makaalis agad. So ginawa naming mga kana naka-apply na, gawa kami na paraan na marami para makaalis lahat.
Sa kasamaang palad, walang nakaalis papunta sa ibang bansa taliwas sa pangako ng recruiter. Dumagsa sa tanggapan ng NBI ang iba pang biktima na mula pa sa iba't ibang lugar sa Cebu. Ayon sa mga nagreklamo, 2017 pa nagsimula ang ganitong kalakalan at aabot na sa 1,000 ang umano'y na biktima ng grupo. Matapos magsagawa ng verification, nakumpirma ng NBI 7 mula sa Department of Migrant Workers na bugos ang grupo ng mga recruiter. Mariin namang itinanggi ng mga naaristo ang paratang at giit nila, biktima rin sila.
Nagmahay mi, pero di man angay mahayan kay ang amoa is gusto man mi nga moasenso gud.
Nang-apply ra man sad mi ani, wa man mi ingon nga nangumisyon mi kun sa diha kay amo ang purpose nga maka larga lagi unta kung naay opportunity.
Nilinaw ng NBI 7 na sadya nilang ipinakita ang pagmumukha na masangkot para malaman ng ibang nag-apply na illegal ang kanilang operasyon.
These persons who were applicants themselves and were promoted to team leaders because they were able to recruit additional applicants, so that they will know that they have been victimized by this group already.
Sa panawagan ng NBI-7 sa iba pang mga biktima na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan para sa pagsampa ng karagdagang kaso laban sa mga sangkot. Ses.
Maraming salamat, Alan Domingo ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak.